Kung maaamoy nyo rin, naku po. Tayo po'y pupunta sa tindahan, sa palengke at, at mamimili muna. Kapag ka po ako'y nadalaw din sa aking pamilya din sa Las Vegas, eh kadalasan po'y uh, ako na ang nagluluto para may porbecho naman sila sa akin at luto ako ng luto sa iba, sa kanila hindi. So hindi ko po alam kung ano lulutuin ko, pero sigurado mga tatlong uh, putahe po lulutuin natin. Isang pang-almusal, isang pang-tanghalian at saka isang panghapunan. Kung nakita nyo na iba eh, bahala na po kayo at uh, alam kong may mga paborito ang kapatid kong gusto kong lutuin eh. So yun syempre ang ibibigay natin, ibigay ang hilig, di po ba? Dadaan po ako sa tindahan ng mga non-Filipino Ricardo at tapos eh, didiretso tayo sa palengke kung saan tayo makakabili ng mga kung ano-anong Ricadong ilalahok natin. Makaamot ng kaunti-kaunting Ricardo at hindi naman kalakihan ng pamilya ko din eh. Nagmamaneho po ako. At uh, nang makita nyo naman ang paligid-ligid din eh sa Las Vegas, disyerto po ito kaya medyo may kainitan. Pero kung kayo'y nasa loob ng sasakyan at hindi po kayo naglalakad at, at naka full blast ang aircon nyo, eh maayos po. Kung ganun po ang inyong lulutuin sa almusal eh, palagay ko'y mapapalaban talaga kayo ng kainan. At siguradong ang isasangag ng kanin eh, siguro eh, madami-dami dahil masarap po ire oh. Konting mantika lang po ha, almusal po muna na, natin ang ating uh, atupagin. Ito pong aking gagawing uh, ulam, eh ito po'y pork belly, liempo, na hiniwa ko sa ganeriya, o ganyan. Pero hindi po masyadong makakapal ang hiwa. O, manipis lamang. Maglalagay po tayo ng asin, pamintang durog, onion powder, garlic powder, taktakan niyo po ng konting achuete. O, lagyan din po natin ng ketchup. Tatlong kutsarang ketchup. Yung ketchup po natin sa Pilipinas ang ginamit ko. O, ito po'y pampalambot din. Tenderizer po ito. Isang maliit na lata po ng seven up kung gusto nyo. O, yun. Ibababad po natin yan para lalong lumambot ang ating baboy. Tapos eh, lalagyan ko po ng toyo. Dalawang kutsarang toyo. Hayaan po natin, haluin po natin at ito'y ibababad natin. Kung gusto nyo po ng magdamag, init sa magdamag, eh ibabad nyo po. Kung gusto nyo naman po eh mga anim na oras, basta po ma-develop ang flavor at pumula. Ngayon, kung kayo po'y nagmamadali at wala kayong isang magdamag, ganun rin na lang po ang gawin nyo ha. Panoorin nyo ha. Pakiwari ko'y ganun din ang lasa. Sarapan natin. Sige, diretso. Pagkatapos, itaob po natin kapag kaayos na yung kabila. O ngayon po, kung sa pakiwari nyo, luto na yung magkabilang tabi. O, ngayon, ang gagawin po natin eh, isasama na po natin itong ating pinagbabaran at hayaan po natin kumulo kasama yung pinagbabaran at naging uh, malagkit. O siya, sa tingin nyo, ayos na po ba ito? Tatanggalin ko na po yung uh, baboy at nagmamantika na yung ating, uh, oh, yung ating sarsa. Pangmalakasang almusal po ire. Kapag kinagat nyo ito, naku po, nandun ang alat, nandun ang tamis. Bahala na po kayo sa sausawan. Kamatis, sukang maanghang, kahit po ketchup. Ayos na.
Kapag ka naamoy nyo ire, naku po, ewan ko na. Hmm? Nilagay ko po muna yung malalaking hipon sa freezer ng mga thirty minutes para tumigas-tigas ng konti. Tapos po, lagyan lang natin ng konting cornstarch. Siguro yung dalawang kutsarang cornstarch. Lagyan ko po ng isang kutsaritang shrimp flavor. Tapos eh, konting asin. At saka po paminta. Haluin po natin yan ha. Tsaka po natin iprito itong ating hipon. Mainam po talagang inilalagay nyo sa freezer ang inyong malalaking hipon. Wala na po itong uh, buntot pero meron pa siyang balat. Tinanggal ko lang po yung antena para po tumigas-tigas bago nyo pagulungin sa cornstarch. Maganda po yung ganyang klase ng pagluluto para malutong, crispy. Pag pinaghalo-halo na natin yung rekado mamaya. Siguro po ito yung mga tatlumpung piraso ng hipon. Hindi ko po binilang eh. Hmm, yan. Sige. O sandali lamang eh, baliktarin na po natin para yung kabila naman ang maiprito't pumula. Ganyan lamang. Hindi po kinakailangan matagal ang pagluluto nitong uh, ating hipon kahit po ito'y may balat. Mga dalawa, tatlong minuto lang po ay ayos na ayos na. Pinapagulong nyo lang sa mantika at hinahalo nyo, halo nyo para hindi po manikit yung ating hipon sa ating kawali. Pagkatapos eh, hanguin na po natin at yun na yun. O, ilalagay ko na po din eh ha. Ako po'y wala sa sarili kong kusina at hindi ko alam kung nasaan ang salaan nila. So gumawa lang po ako ng paraan. Ito po'y paper towels na ilang uh, piraso para lang mawala yung mantika. Pasensya na po kayo ha. Ako po'y nasa bahay ng aking kapatid. Eh, nasa trabaho po sila at ako'y nagluto lamang. Hmm. Kukunin ko yung konting mantika. Hindi ko po gagamitin lahat. Siguro po yung mga tatlong uh, kutsara ng mantika lamang gagamitin natin ha. Gigisa ko na po itong ating konting luya. Lagyan po natin ng maraming bawang. Kinakailangan po yung maraming bawang ito. Kung gusto niyo po lagyan ng sibuyas eh, lagyan nyo. Ito po yung onion powder. O, haluin po natin yan hanggang sa mabango ang ating uh, luya at bawang. Maamoy nyo naman yan eh. Lalagay ko na po itong ating berdeng sili at saka itong siling pula. Halo po tayo sandali. Mihan po natin ang paglalagay ng wansoy o kaya naman ay kinchay. Dahon ng celery. Sige, halo po. Lalagay ko na po itong siling panigang. Isang maliit na siling panigang, tinanggal lang ang buto at uh, hiwa na parang bilog. Hmm, sandaling halo lang ha. Huwag lang hindi malanta yung ating mga gulay pero hindi dapat kinakailangang lutong-luto. Yan po ang teknik sa pagluluto ko niya ring ulam na ito. Tsaka ako po ibabalik itong ating hipon. Napansin nyo ba? Ang dami ng kamatis na inilalagay ko, sariwa. At napansin nyo ba sa huling uh, part po ng pagluluto ko, inilagay ang ating sariwang kamatis.
Pagkatapos po eh, halo lang tayo ng halo. Kinakailangan yung, sari-, yung ating kamatis eh, sariwa at hindi parang labsak na labsak. Yun po ang aking teknik sa pagluluto ng aking bagong ulam. Hindi po mawawala ang ating salt at saka ang pepper. Kinakailangan po sa huli, lalagyan natin ng kalahating kutsaritang salt at saka kalahating kutsaritang ground pepper. Yan po ang version ko ng salt and pepper shrimp. Tapos eh, halo lang ng halo. Ganun lamang. Alam ko mga kaibigan, medyo may kamahalan po itong malalaking hipon na aking ginamit. Kapag ka medyo nakakaluwag po tayo eh, isingit nyo to sa inyong gagawin. Dahil yung ibang rekado naman eh, yung mga gulay eh, palagay ko eh, kayang-kaya ng budget nyo. Siguraduhin nyo lang pong sariwa yung mga gulay at madali naman itong lutuin. Importante po na ilagay nyo sa freezer ng kalahating oras yung hipon nyo bago nyo pagulungin sa cornstarch at iprito nyo na mainit na mainit ang mantika. Sabay hango, ganun lang po. Painit po tayo ng konting mantika, dalawang kutsarang mantika. Lagay na po natin ang konting luya, isang maliit na sibuyas. Idagdag na po natin ang bawang, mga limang pirasong bawang po. O kapag ka po mapulat-pulat, mabango-bango na itong ating luya, tsaka po natin ilagay itong ating baboy. Yo! Yo! Sige, isang kutya po muna natin sandali at hayang, hayaan natin pumula-pula ng konti itong ating baboy. Lalagyan ko na po ng paminta ha. Hindi nyo kinakailangan maglagay. Kung gusto nyo pong maglagay ng pork flavor, ayos din. Tapos po eh, patis. Maalat na po yung pork flavor, kaya ito'y ganito lamang oh. Dalawang takip. <laughs> Ganyan din po ba kayo? Ginagamit yung takip? O yun, dalawang takip. Masabaw po itong ulam natin, kaya maraming tubig ako ilalagay ha. Siguro po yung mga apat na tasa. Isang halo lamang at pakukuluin po natin to. Siya, takpan na po natin. Tignan nga natin. Ilalagay ko na po itong ating atay. Atay po ito ng baboy. Madaling maluto ang atay, kaya sa huling uh, parte ng pagluluto nyo ilalagay ha. Halu-haluin nyo lang ng po ng kaunti. Takpan po natin. O pagkatapos po ng ilang minuto, ilalagay ko muna itong ating tangkay ng Chinese celery. Parang kinchay din ng lasa. Haluin po natin kasi mas matagal lumambot yung tangkay eh, kaysa dun sa dahon. So yun ang inuna. O, tignan natin. Tikman nyo na muna. O ngayon, pasintabi po sa ating mga kapatid sa iglesia, mga kaibigan ha. Ang ginagawa ko po ay batchoy Tagalog, kaya may dugo. Ang mainam dito sa Las Vegas, ang nabibiling dugo eh, ganito kalalaki oh. Tignan nyo. Buo-buo na kasi yung iba pong dugong nakikita rito eh, hindi ganire. So parang Liquid na liquid. Ito'y buo-buo. O kaya pag hinalo nyo, eh nakikita nyo yung talagang buong-buong uh, naluluto yung ating dugo. Maganda, halo lang po ng halo ha. Tapos durugin nyo ng konti ng magkapira-piraso, magkalurot-lerot-lerot ng konti yung ating dugo. Kasama ko po yung talagang dugo. Hayaan po nating maluto yung dugo ng maayos ha. O sandali po. Kung sa pakiwari nyo ay luto na ang dugo, sunod na po natin itong dahon ng Chinese celery. Sa atin ay kinchay ang inilalagay. Ayos din po yun. Kung wala eh kahit wansoy, dun sa mga lugar dito sa Amerika na walang kinchay o Chinese celery, eh mainam na wansoy na lamang kaysa naman wala. O kaya sibuyas na mura. Dagdagan ko po ng tubig at lalagyan natin yan ng, takpan muna natin. O siya, Miswa po. Eh alam nyo naman ang miswa, eh masyadong mahilig sumipsip yan ng tubig. Sipsip po ang miswa, di po ba? So ngayon, depende sa dami ng miswa ang ilalagay nyo. Ilubog nyo na lang po at hinaan nyo po ang apoy. Ito po ay batchoy Tagalog. Kinalakihan ko po ito sa Pasig na kinakain namin at talagang ako'y giliw na giliw sa pagkain ng batchoy Tagalog. Takpan po natin, patayin ang apoy at hayaan nating matunaw o kaya lumambot yung ating miswa. Yun na yun. Ako po'y lumaki sa Pasig na talagang kinagigiliwan namin kainin itong ating uh, nilutong batchoy Tagalog na may miswa. Doon po sa ating mga kapatid sa uh, iglesia, pasintabi na po at sa mga kaibigan nating hindi kumakain ng dugo ng baboy o karning baboy o kaya naman po eh yung ating atay ng baboy. Pero para po sa akin at doon sa mga kaibigan natin na talagang mahilig at lumaki kumakain itong batchoy Tagalog, eh galit-galit po muna tayo at baka masiko ko po kayo pagkain ko <laughs> maraming kanin. Talagang tatagatak ang pawis yung sa sarap ng ating nilutong batchoy Tagalog. Napagod ako dun na. Nagustuhan niyo po ba? O bukas, iba naman po ang lulutuin natin. Salamat po, Ron Bilaro!